Hi guys! Isang magandang araw nga pala sa inyo, mga mahal. Nandito nga pala kami ngayon ni Mahal sa Paliparan dahil bibisitahin namin yung mga pamangkin niya. Pero bago yon, dumaan muna kami dito sa Ever Supermarket. Bibili nga lang kami dito ng mga ilang piraso ng biskwit para may pasalubong man lang sa mga pamangkin niya. Minsan nga lang kasi kami bumisita sa kanila kasi nga madalas sila yung palaging bumibisita sa amin. Kaya ngayong medyo free naman kami ni Mahal at wala naman kaming masyadong ginagawa ngayon sa bahay, kami naman ang bibisita sa kanila. Kaya ayan, kumuha na nga pala si Mahal ng mga biskwit at ayang Yakult na favorite ng mga bata. And after nga niyan, pumunta na kami sa cashier para magbayad. Naghintay nga lang kami ng konti, tapos maya-maya lang din ay nagbayad na din si Mahal. Konti lang naman yung binili namin dito, kaya after niyan, umalis na din kami agad. Pagkalabas nga namin dito sa supermarket ay dumiretso naman kami dito sa katapat na terminal. Sasakay na nga lang pala kami dito ng tricycle para mas mabilis makapunta dun sa bahay nila Ate Jack. Napakaganda nga ng vibes dito sa Paliparan kasi kahit madaming mga store or shop ay madami pa ding puno. Kaya masarap din tumambay at maglibang-libang dito, tapos marami ding nagtitinda ng mga street food. Malapit lang naman yung bahay dito nila Ate Jack, kaya siguro mga after 5 minutes ay bumaba na din kami. Nagbayad na nga din pala si Mahal sa driver at umalis na din kami agad. Fast forward, nakarating na nga kami dito sa bahay nila Ate Jack, na kapatid ni Mahal. Kaya ayan, pumasok na din kami. At sinalubong na nga agad kami dito ni Ate Jack. Hi te, kamusta po kayo dyan? And ayun na nga, binigay na nga din pala ni Mahal yung mga pasalubong namin sa mga bata. Ang cute nga nito ni Renren, tapos tuwang-tuwa siya nung binigay sa kanya ng tito niya yung mga pasalubong namin. At ayan, may pagkaway pa nga siya dyan at kinausap din siya ni Mahal kasi miss na miss na yan ng tito niya. Kitang-kita ko nga dito kay Mahal na sobrang saya ng puso niya nung makita niya ulit yung mga pamangkin niya.
Thank you, Tita. Thank you, Tita.
You're welcome, baby boy. Nilabas niya na nga isa-isa yung mga pasalubong namin at nilagay doon sa mini pantry nila. O diba, super cute na bata. Kaya nananawagan ako dyan sa mga kapatid ko, kailan kaya ako magkakaroon ng pamangkin sa inyo? Char. At habang inaayos nga ni Renren yung mga pasalubong natin ay nagkukwentuhan lang kami ng konti nila Ate Jack at ni Mahal. Yan, next naman niyang kinuha yung Yakult at nilagay sa ref. Ask ko nga lang kayo mga mahal, ganon din ba kayo ng bata kayo? Yung kapag isasara niyo yung pintuan ng ref nyo, tapos aabangan nyo kung magta-turn off ba yung ilaw dun sa loob ng ref? Kaway-kaway dyan sa mga 90s babies, pakitaas ng kamay. Anyway, kakatapos lang palang maligo niya ni Jaja. Kaya after niyang magbihis, ay tinulungan niya na yung kapatid niya. Sobrang cute talaga ng dalawang batang yan. Tapos mga Englishera pa sila, mas magaling pa nga sa akin mag-English eh. At hindi din naman kami magtatagal dito dahil mag-iikot pa kami ni Mahal sa labas. Kaya ayan, nagpaalam na kami. Papunta nga pala kami nito ni Mahal dun sa clothing shop na palaging lagi namin binibilhan pag nagpupunta kami dito sa Paliparan. And dito lang pala yan sa clothing shop ni Ate Jen na matatagpuan dito sa Paliparan. Pagpasok nga namin dito ay sobrang dami kang clothing na pagpipilian. Tapos lahat pa ng sizes meron sila, kompleto yung mga size. Simula small hanggang 5XL. Tapos andito din yung iba't ibang clothing brand katulad ng High Minds, Dame, G-Hood, Safe, Brigade, at marami pang iba. Hindi naman ganun kalaki yung shop na to, pero grabe yung laman, sobrang daming paninda nila, kaya marami kang pagpipilian na clothing. Tapos sobrang gaganda pa ng mga tela niyan, plakado. Kaya ayan, habang nagtitingin-tingin ako dito ng mga design, ay nandun din si Mahal sa dulo at busy-busy siya sa pamimili ng clothing na bibilhin niya. At para naman sa mga malalayo dyan, kung gusto nyong palaging updated sa shop na to, para sa mga sizes at bagong stock nila, ay i-follow nyo na yung kanilang Facebook account and feel free to ask and message Enough Snoop Ate Jen. Anyway, nagsukat-sukat na nga dito ng mga clothing si Mahal para syempre makapili siya ng maayos bago namin bayaran. Nagtry pa nga din pala siya dito ng iba pang clothing at sinukat niya din. And nung okay naman yung size at nagustuhan niya naman yung design ay kinuha niya na at pinahawak niya muna sa akin. Meron nga din pala ditong tindang mga tsinelas, kaya ayan, namili na si Mahal kasi medyo pudpud na nga yung tsinelas niya. Meron sila ditong tindang original at class A. Marami ka nga din ditong pagpipilian na tsinelas, may Nike, may Adidas at marami pang iba. Tapos kompleto din yung sizing nila. Kaya ayan, tinulungan na din ni Ate Jen si Mahal na maghanap ng size niya. And sinukat na din ito agad ni Mahal. At nung okay naman, kinuha niya na. Yan lang naman yung mga binili namin dito, isang clothing at isang tsinelas ni Mahal. Kaya binalot na agad ito ni ate at binigyan pa kami ng free sticker. Palagi nga pala ditong may free sticker kapag bumili ka sa kanila ng clothing. Kaya ayan, binayaran na din ni Mahal at umalis na din kami agad. At habang naglalakad nga kami ay nadaanan namin itong new arrival na ukay-ukay ng mga sapatos. Kaya pumasok nga kami at tinignan namin kasi marami nga ditong mga sapatos, ang gaganda tapos branded pa. Second hand na nga pala yung mga sapatos na to pero branded at kitang-kita nyo naman na magaganda pa. Kaya ayan, nagtingin-tingin na din si Mahal kasi baka merong magkasya sa kanya. Isa nga lang din kasi yung sapatos ni Mahal dun sa bahay. Tapos yung sapatos na yun ay pang-alis niya, panglakad niya, tapos pag gumagala kami, ayun yung suot niya, kaya paulit-ulit na lang. May nagustuhan nga din ako dito pero nung sinukat ko ay medyo malaki sa akin. Kaya nagtingin-tingin pa ako ng iba dito sa kabilang side. At meron pa nga akong isang nagustuhan dito kaso pagsukat ko medyo maliit naman sa akin. At pagkapunta ko nga dito sa kabila kay Mahal ay parang meron na siyang nagustuhan. Kaya ayan, tamang waiting na lang ako dito at hinihintay ko kung bibilhin ba yan ni Mahal. Nilapat niya na sa paa niya ay medyo malaki nga sa kanya. Kaya sabi ni Mahal ay babalik na lang kami dito sa susunod ng mas maaga kasi anong oras na nga din ito. Tapos babiyahe pa kami pauwi ng Bulihan at mag-aasikaso pa nga kami sa bahay. Kaya hindi na rin kami nagtagal dito at umalis na din kami para makauwi na. And yun lang muna for today's video. Salamat sa inyong panonood. God bless!